Good morning guys! Ito na po yung house ni Kuya Lars, no? Update lang po ulit tayo. Ayan po yung nakaraan na ini-skim kuta natin, ano? Ayan. Hanggang dito na po yung na-skim kuta natin. So, tigil po tayo. May naiwan pa rito. Dahil busy nga po tayo, no? Unti-unti lang po natin ginagawa yan. Ayan na po yung mga kaganapan dito. So, dito sa aming tawag dito guys, sa CR namin ni Ate Rose, sa family room. Ayan na guys, ito nyo naka-tiles na po natin yan. Nakakabit na po yung ating lavatory. Sorry, may takip. Saka yung inidoro natin guys. Ayan yung shower guys, nakakabit na rin. Ayan. Tapos na po tayo mag-tiles dyan. Tapos yung mga electrical niya guys, yung ini-install na rin po ngayon. Break time lang po tayo kaya medyo pahinga. Ayan guys, ano? At itong pinto rito sa ating CR, ikakabit na rin po yan. Na-skim kuta na natin to guys para hindi na siya madumihan. Tsaka yung napapansin nyo to guys, i-finish pa po natin yan. Na-late po yan dahil meron pa tayong mga ginawa. So dito guys, sa hallway natin sa back. Ayan guys. Ito nyo, no? Napapansin nyo, tinatiles na rin po natin yan. Yung araw na to, tapos na po yan. And then, ayan na yung aming pinalitindahan kandani yung nakaraan, ano? Tapos na rin po siya. Yung makikita nyo po doon sa dulo, yan po yung magiging fire exit namin guys. And then, ayan. Tapos niyan, may way tayo rito going to room ni Kuya Leonard. Ayan. Isusunod na rin po namin to guys pagkatapos natin dito sa pagtatiles, ano? Ayan guys. Tatiles na rin po namin yan mga Monday. Start na po kami rito. So, yan yung mga update natin dito guys sa house. So, continuous watching lang po, ano, mga idol. Ayan na guys, na-install na natin yung ating heater guys dito sa ating CR. CR namin ni Atos. Tapos na po yung i-tiles, ano? Ayan. I-grout na lang po natin to guys. Then, yung ceiling niya guys, ayan, naka-install na rin po yung light. Abang na po yan para sa kisame. Ayan guys, yung ating outlet, yung switch, saksakan guys. Ayan, mapapansin nyo, no? Ayan, naka-ready na po yung ating lavatory. Install na, tsaka yung ating Toilet bowl, ano? So, yan yung aming CR ni Ate Ops dito sa master room ba yun? Ayan guys, na-install na rin po natin yung mga saksakan. Ayan, kung napapansin nyo, ayan. Pero makalat pa, no guys, dahil hindi pa tayo tapos. And then dito, ayan, medyo madilim-dilim pa sa ating backdoor guys, yung tiniles, ayan, tapos na rin, gagrout na rin. So yung nakikita nyo, mag-install po tayo doon ng ba tayo? PVC pipe, daanan po ng water sa flow ng roof deck guys. So, ayan. Samahan niyo po tayo. Hanggang dito sa room niya, kung mapapansin niyo guys, sa family area namin, ano, andyan po yung aming mga gamit. Kasi nga, talagang hindi pa namin naayos mga idol. Ito. Punta tayo sa room ni Kuya Leonard. Ayan guys. Madilim ano? Switch natin yung ilaw guys. Ayan. Kung mapapansin nyo, tinatiles na namin. Iba yung tiles niya guys. Wood tiles yung kanyang gusto rito mga idol. Ayan. Kahapon lang namin umpisahan to ni Kadani. Hindi pa tayo talagang full finish. Baka abutin pa tayo rito hanggang Huwebes mga idol. So ayan ano. Pero naka-install na rin po yung mga outlet niyan guys. Ayan. Ayan. Ayan yung mga saksakan niya. Ito rin po yung pintuan niya. Go to dito sa hallway sa likod. So ayan guys. Update update po tayo dito sa kaganapan sa house. Samahan niyo po ako hanggang sa matapos to, no? Ayan guys. Then, ito susunod po yung aming hagdanan, ano? May tiles na rin namin. So, install na rin po yung mga light nito mga idol sa hagdan para kung Finish na, meron na siyang light. And then doon sa kakabitan din po ng chandelier, ayun guys. Taas. Ito nyo, may isang ilaw na ron. Nakakonect na rin po yan mga idol. May ilaw na rin. So ayan. Samahan niyo po si Kuya Lars. Update po. Thanks for watching.